Guys, good morning. Uh, April fourteen, recognition ron. Recognition sa tanan nga eskwelahan. Asa man yung balunan diri? Wala akong balunan. Uh, recognition day sa tanan. Murag lahat man siguro recognition karon April fourteen. So mga yawat ta guys. Maninda ta. Mamaligya ta kay may na lang maka makakuha pa ko pamiliti sa akong anak sa college kay uh, ang ilahang end of class is May yata, May. So asa man ko manguha nagpamiliti. So karon man, mga yawat ta nga makakuha tag pamiliti. Mahalinan ta karon. So atong baligya guys ice candy ra. Isa ra ka box. May ta mahurot ni. Siguro mahurot ni kay daghan-daghan man ron. Uh, recognition from grade one to grade six. So basin mahurot ni naaman tanang mga estudyante. So niya na ta sa kantin. Ang nahitabo guys kay kuan. By room ang recognition, dili sa stage. So posible nga dali ra mahuman ang recognition kay mm, alas siyete pa lang nag-start na sila og kuan awarding. So sabay-sabay sila, so maybe mga half day lang tayo diri or kung maabtag hapon, so dili na gyud kaayo hapon, siguro mga alas tres taman or alas dos wala na. So may na lang ani kung mahalin ni atong baligya guys. Pero sa bagay mga tiliwaso naman ang mga baligya diri. Ang daghan diri kay mineral water kay mao ra man ginapangitaon sa mga tao. Mm. So dara guys oh. Daghan kay silang didto. So mga achievers na diha dapita, mga achievers. So ang diri mga grade one, grade two, grade six kana diha nga dapit. Lahi po dito sa ibabaw. Nya ang nakakuan ani kay naa tay kompetensya nga Dunkin Donut. Mm. Oh, mana mo?
Una ka?
Ha? Mana mo?
Mana ka?
Wala.
Paso.
Mana mo paso? Nagtaod na kag ribbon?
Mana?
Nag Dali ra kaayo ba? Mura paminan ako, dali ra kaayo ang recognition. Kay sabay-sabay man. Hmm. Anay hapon, unsa hapon? Grade five?
Kana mga na mga ka-shift in grade one.
Amo ba?
Eh.
Pero sunod man, napay alas diyes ang sunod sa mua.
Ah.
Asot sa man ay kasagaran na mo ba?
Lagi eh may tagmahalin ni atong mga baligya. Un- Unsa man na? Leslie. Abi na ko dito ra na gi-display.
Dito na na para makahalin.
Ay, ambot eh.
Hmm.
Nadaot na ba kong beauty? Nagpasok ko.
Bre, bre.
Lagot ako.
Tabangan. Isibog, isibog ng kuan.
Dangat niya.
Ay nako.
At kayo.
May mahalin ni atong mga baligya ron. Kung dili ah.
Gamay naman natin. Mahal
Na daghan kayo na ko ano, na atay kompetensya.
Dalawang sumay bisag isa wala na halin.
Hmm. Na mag-angay tani kan daghan kay gipandalang baligya, mag-angay tani uli sa balay. Ang mabulahan og kaon ani ang mga anak.
treinta to treinta puno.
treinta na.
Ah, tag twenty.
Ala, grabe oy. Oh, sa inyo habi, li, libre, ah, libre. Pangumprahan rin imong baligya. Oy, kay para mahalin. Oh. Oh.
Sanya?
Oh, sila nga mga bright ni mga bata guys. So taga kay sila mga award.
Tagpila ni te?
Grabe.
twenty-five.
Pila ka award nimo? Medal one, two, three, four plus na pala. Grabe.
Hakot.
Hakot man.
Award.
Gana kayo oy.
Tapuan ka?
Asa tapuan? Asa inyo be? Patanaw ko sa inyo ang mga kuan be.
Tulo man ni kay wa ko na bilog kat napagid niyo.
One, two, aw ka na. Oh, grabe imo.
Kaya ako top one sa una te.
Taba.
Pila ka mo kimo ah? Tulo, grabe. Congrats! Congrats sa inyo ha. Balik-balik niya mo diri pag ma-high school na mo ha.
Ice juice.
Balik-balik mo diri sa ato ang kantin. Na mga mga bright ni mga bataan na ni ba. Daghan kay mga award. Iyahay kay mga mama ani nga nagtaod sa ribbon.
Ay, Diyos ako din.
Ah.
Mm. Padayon niyo mo sa inyong kabuotan dito sa high school ha para makakuha gyud mo mga award dito.
Iyo, kuha kay
Ayaw mo pag binugoy. Ay, uy.
Te, paresin. Te, paresin siya.
Wow, nalibre siya.
Sana all.
Wala mi saging siomay lang.
Daghan yang medal kay kuan siya.
Tag twelve. Uy, congrats.
Player di ay.
Pag tubig.
Wow.
Mm. thirty-two.
Wala, kuan ra kaning ingon ani ah.
Tara ah. Sana all mga anak daghang mga award.
Guys, human nami sa amo ang trabaho. So ugma na pod, ugma kay graduation siguro ah, mga two hours lang na mahuman na. So dili na mi magdalag baligya. Ang amo na lang dinhi ugma, pahurot na lang namo ang mga mineral, dayon mga candies, dayon naa pa may mga balansihon diri kanang mga kape kay para wala na kuan sa next ah kuan. Fix na ko dinhi kay next year opening murag dili na ko motrabaho. So nanay kapalit namo dinhi, di na ko murag mo-resign ako kay murag tiguang na man gud ta, di na makaya. Mag-vlog na lang ta. <laughs> So that's our video for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe my uh, Facebook page. And thank you so much.